I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang natuwa sa video na iyan ng ating Belle Mariano na kung saan nga ay meron pala itong behind the scene kasama si Donny Pangilinan na pinost nga ni Direk Mae Cruz Alviar at nai-repost naman ng ating Donato. Narito nga guys sa nasabing video. Umani nga agad ito ng maraming komento at ayon nga sa mga bula, huy, ang kulit, ang cute nyo dalawa. Hashtag DonBelle, hala may teaser na. Tingnan mo nga naman ang impluwensya ni Esnyr kay Belle at ang impluwensya ni Belle kay Donny. Let's go sex bomb DonBelle. Dahil talaga namang ito ang ating Donny at Belle ay sumayaw nga rito at talaga namang naipost nga ito sa social media ni Direk Mae. Marami nga mga bablis ang sobrang natuwa sa behind the scene na ito ng ating DonBelle. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda. Lalong-lalo na nga at malapit na nga sila makarating sa Milan.